Pre, parang gutom man masyado dito bundok na to, dami man masyadong puno.
Ah. Ayun, may ano pre, oh, may niyog pre.
Oh, nyog, mataas masyado. Kaya mong kupunutin yan?
Kaya?
Eh, yan na lang pala oh. Malapit ito. Ano tong puno? Langka to.
Langka, Cempedak to.
Si Padak.
Di mo ba ito nakita sa Facebook?
Paano mo nasabi si Padak yan?
Ah, ang langka pre, umaabot ng thirty to fifty kilos.
Oh.
Ang Cempedak, ganito lang siya kapayat. Oh, hindi mo ba naamoy?
Oh!
Luto na oh. Hinog na yan.
Ito na ba? Pwede na bang nakawin?
Oh. Ay, tingnan mo baka mas malaki pa itong isa.
Tingnan muna natin. <laughs> Tingnan mo sa kabila, baka may tao. <laughs> Hindi ba tayo pagalitan ito?
Wala. Tahimik.
Sako ng ano to, bigas to eh. Eh, magpaalam muna tayo dito.
Hindi, tingnan mo muna to. Buksan mo muna. Tingnan mo muna.
Mag, tingnan natin, tingnan natin.
Ito, ito, tingnan mo. Ito, ito, ito.
Magpaalam tayo mamaya sa may-ari nito. Baka mapagalitan tayo.
Wow! Tatlo!
Tatlo pala.
Grabe naman no, tatlo.
Ilang kilo to kaya no? Abot ba ng ten kilos to?
Ito mga eight kilos siguro Cempedak.
Pero, ito, wala na. Nakuha ko na kanina. Doon dumaan tayo doon sa babae doon.
Wow! Sure ball na yan.
Nakawin na natin to. Oh.
Sure ball na.
Para matikman natin yung Cempedak dito. Ano?
Ito, tumatawag.
May tumatawag dito. Madamay pa tayo dito.
Mahuli tayo, mahuli tayo.
Mahuli pa tayo mamaya.
Cancelin mo na yan.
<laughs> Kalma muna kayo dyan dito.
Ah.
Magtawag dyan.
Ah.
Oh.
Be, ako na.
Oh. Hawakan ko.
Ah, baka malaglag.
Ikaw maghawak, ako mag...
Saan ba sa dalawa?
Ito lang, ito lang. Huwag mo, huwag mong pisahin yan.
Ito, tingnan mo muna. Tingnan mo. Wait lang, saglit lang.
Masisira yan. Uy, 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 uy.
Uy, pwede na. <laughs>
<laughs> Hindi.
Uy, pwede na. Wait, wait, wait lang.
Sige na.
Uy, pwede na, dalawa.
Ito na kasi mas malaki. Ito maliit yan eh. Hawakan ko, birahin mo. Huwag sa taas.
Saan banda? Saan banda?
Sa pinakadulo, doon sa taas doon. Magnakaw ka, maingay ka masyado.
Uy!
Mahuli tayo mamaya dito. Tayo na.
Cempedak yan.
Tayo na, hulihin na natin to.
Sako mo pa, pre.
Ha?
Sako mo. Bakit may ano dito?
<laughs> Tingnan nyo si Padak natin, mahuli tayo nito, man.
Simpidak.
Pwede ba ito ilagay dito sa loob?
Eh? Eh?
Baka hindi tayo mapagalitan tayo ba?
Eh? Sige, ah.
Ay, di pong clink.
Sa sulod ng pantalon mo.
Mahirap. Baka lumaki masyado yan.
Eh?
<laughs> Eh?
Para may amoy naman.
Sa bahay na natin kainin. Huwag na dito. Mahuli tayo dito mamaya.
Mm.
Sige na.
Tago na natin yun.
Taguin natin. Part two na ng aming video.
Alright!
Dito kami sa farm, no, ni partner. Happy birthday.
At saka yung, thank you, thank you, thank you.
Happy birthday. <laughs>
Yung inakaw nating Cempedak, ha. Shout out pala, Sir Bernard Bautista in uh, Makilala North Cotabato or yung uh, Bautista uh, Nursery. Ayan, so doon po natin nakuha ito mga idol.
Tinikman, tinistinang natin kayo isang araw. Oh, tinry natin isang araw, hindi pa. So ngayon.
Hindi pa hinog mga idol, kaya ngayon hinog na.
Woo! Amuyin mo, amuyin mo.
Wow.
Wow! Woo! Nakinikilig ako.
A- ano bang amoy?
Pinagalitan ako ng misis kaninang umaga nito.
Kasi
Sabi niya, mayroon daw nag-slick na gasol.
ah uh,
Sabi ko, hindi gasol yan, hindi padak yan.
wow.
<laughs>
Pasensya talaga sa T'boli ah, kasi dinala natin ito doon.
Oh.
Kabila pa partner. Eh ano mo?
Sige, sige. I-rolling natin.
Oh. Hindi siya nahinog doon, partner.
Paikot to. Yan o, malambot na oh.
Yan.
Oy!
At saka ito po yung Cempedak mga idol is parang langka po siya.
Kanami.
Langka in literal ang mukha niya kasi uh, the same time yung puno niya. Pero Kapag binuksan mo siya is parang marang siya, partner.
Mm.
Pero ang lasa is parang combination ng durian, marang at saka langka.
Bango.
Yan.
So ito na partner, ikaw na magbukas. Do the honor.
Ganyan lang siya, oh. Parang langka lang siya.
Do the honor. Ayan na. So dyan ka.
Ah, parang marang lang siya buksan. Eh, hindi, ganun mo siya, oh.
Ayan. Yan.
Yan.
Uy. Ito, ito, ito. Wow!
Yan. Ay, sumama.
Ay, nak. Sumama.
Sumama, sumama.
So ito na. Tikman na natin kasi ano pa to eh.
Yan.
Bata pa to kasi. Parang second fruit pa lang to.
Yes.
So titikman na natin ha.
Yan, ganun, oh.
Alright. So ito.
Yan, oh.
Yan.
Yeah, saglit lang.
Yan.
Dahan-dahanin natin. Kasi parang marang po siya kung bubuksan.
Yan. Hindi ko na matikman yun. <laughs> Mm!
Yan. Pwede na ba?
Wow! Sobrang sarap pre! Grabe!
Wow. Sobrang tamis. Baka ito yung King Kuning na sinasabi ni Sir Bernard.
Baka ito. Siyempre yung liso na reserve na po ito.
Mm.
So titikman na natin. Yung mga kasama natin, mamaya patikman natin sila.
Ah, sarap. Mm. Siyempre tayo muna.
Oh, isa-isa!
<laughs>
Isa-isa dito, punta kayo! Isa-isa muna kayo.
Isa, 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 isa. Halika kayo, halika kayo.
Isa-isa lang.
Halika kayo.
Mm.
Mar, dali, Mar.
Mm. Ha?
Mm.
Mm.
Medyo manipis ngayon yung laman niya.
Mm.
Yung dati, pinakamakapal na yung dati, no?
Mm.
Oh.
Dito ka, dito ka, ka sabi ko anong lalasahan mo.
Ito ka.
Diyan ka, oh, tayo ka dyan, oh.
Ito na.
Mm.
Langka ba eh?
Yan.
Sarap talaga ba?
Yan, dali yan!
Mm. Sabihin mo kung anong lasa.
Yan! Mel, dali Mel!
Masarap hindi? Ganyan magkain, no? Mm.
Po.
Mm.
Mm.
Kaya ko wala ko usang dito.
Hmm. <laughs>
Mm. Mm. Mm.
Bukas siguro ang pinaka-perfect nito.
Pero masarap na partner.
Pwede na. Mel, dali Mel! Dali Mel, oh!
O, Camille, try mo. Mm. Sir Bernard, thank you ha.
No.
Baka punta kami dyan, meron pa ba? Ang dami kasi yung harvest ngayon eh.
Oh, ayan.
Ang sarap, tingin ka muna video.
Yan. Dito ka, Mel, para kung anong lasa.
Pakita mo. Si Jomar, tinakbo niya na yung liso. Walang hiya.
Neng, oh, Neng.
Yan
Ito, Neng, oh, medyo ano.
Durian.
Yan daw lang.
Durian na daw langka.
Mm.
Yan.
Mm.
Matamis, Mel.
Sarap. Yan, dali yan.
Bawa ni. Pero kamu itang ko rin jumar sa botong.
Ay!
Bantay ka pagungitan na ka di mo tunlog pati liso ha.
Dibat.
May flowing dito kasi may sapa.
Be, be.
May kondisyon.
Oh.
Mm, sarap la.
Sarap. Ito nakakain siya, partner, itong balat niya, itong ito anong tawag nito?
Mm.
Balat ba to?
Oh, Mario. Tuoy.
Mm.
Matamis.
Mario.
Pag kumain kayo, balik mo yung liso dito.
Mm.
Huwag mong dalhin-dalhin mo sa'yo ah.
<laughs> Halika, halika, be.
Oh. Be! Ay, be! <laughs> Pearl!
<laughs>
Kakain na to.
Matamis din. Kuha ka, Mar.
Ito, shout out kay Missus O, yan o. Ito naman, be, sa'yo. Mmm. Kuha mo. Tamis, no?
Yan. Bat, dali, bat!
Diba?
Ha? Salang, bat! Bat, salang! Masarap to. Oh. Wow.
Mm.
Mm. Yan o, kuha yan. Pili lang.
Mm.
No? Mm. Oh.
Mm.
Medyo langanin pa pero bukas. Masarap to. Eh, eh, isa pa.
Tama na, boss. <laughs> Ah, tama na ni boss.
Hmm. Hmm.
<laughs> Be, gusto mo pa? Ha? Oh, sarap. Perfect, pre.
Hmm. Sarap mga idol. Wala pa ata ito sa Luzon.
Ha?
Wala pa ata sa Luzon ito.
Wala.
Mindanao pa lang.
Hmm. At least.
Ang isang seedlings po ito mga idol is nagkakalaga ng three fifty to five hundred pesos.
Hmm.
No?
Hmm. Ngayon, dati, eight fifty, oy, mahal, oy.
eight hundred.
eight fifty.
eight fifty.
Hmm.
Mar, kamar! Yan. Salamat po mga idol. Kain tayo, kain. Sarap po, ganyan po siya. Ayan. Yan, sobrang tamis. King Kuning, I think.
Hmm.
Mm.
Tigumin natin yung liso kaya hatiin natin.
Mm.
Ito malalaki, oh. Approve, approve.
Approve. Sa mga gusto pong bumili mga idol, ilagay po namin yung contact number ni Sir Bernard uh, in the video description below. So please contact na po si Sir Bernard dahil siya po yung meron itong direct mother plant. Tama pre?
Hmm.
Sa'yo, ano masabi mo?
Soon, meron na din tayo kasi nag-start na din sa atin eh.
Magbunga.
Hmm.
Mm.
Eh, abrihan ta butang sa balon
Galing din po yun sa kay Sir Bernard mga idol.
Hmm.
Pero kung ma panit ya dito butang sa may kunin hindi ka ng hangin, dito butang ang panit.
Sarap. Mar, Mar!
Kaya naman!
Wala daw sa kakaon si Libat kay siya ayan og durian. Kung may unog durian sa balay, dalong mo diri dito na kulahin mga panit pabor sa hangin.
Marang ni mo!
<laughs>
Hmm.
Hmm? Okay na. Bye-bye. Kain na si misis mo.
Cheers. Happy birthday!
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Hmm.